Hello mga boss idol, dito tayo ngayon sa syudad. Dito tayo sa bilihan ng mga buto ng mga gulay. Bili tayo ng buto ng kalabasa mga boss idol. Try tayo magtanim mga boss idol ng kalabasa. Doon natin ito itanim sa bakanting lote sa Huron mga boss idol. Hybrid to mga boss idol. Try natin, kaya nating alagaan. Yan mga boss idol. Bali two meters po ito yung distansya niya. Yan. Mamayang hapon natin itatanim para hindi mainit. Yan. Yan. Kaya malapad yung distansya kasi hybrid. Mahirap pag hindi malapad kasi malago yan mga boss idol eh. Mag-aabot-abot yan pag ma malapit lang yung pagtanim. Kaya kailangan may distansya talaga para makalugar naman yung pananim. Kaya yan mga boss idol. Yan. Dito lang yan. Diyan yung tataniman namin. Yan. Dito mga boss idol, hindi yan namin na. Ito. Ito lang dito banda. May mga puno-puno pa ang kahoy. Hindi pa natatanggal. Yan. Yan yan mga boss idol. two meters. Yan, di ba? Try natin magtanim mga boss idol. Mamaya mga boss idol, ipakita ko sa inyo yung kung paano pagtanim. Oh mga boss idol, magtatanom na kami ano ng kalabasa. Ito na mga boss idol. Ito mga boss idol yung pagtanim, sinukat at saka pahiga lang yung paglagay ng buto ng kalabasa mga boss idol. Ganyan lang, at saka takpan lang ng konti. Yan lang yung mga boss idol. Malapit na po yan mga boss idol matapos. Bye-bye na po kami mga boss idol. Thank for watching mga boss idol.